Yung mag, um, magpamilya.
Ay.
Tapos laboratory. Oh, sabi ng sabi ng doktor,
Oh, ito yung tatay, oh, si Ungkoy. Tapos ito si nanay, nanay nilang dalawa.
andyan na yung result ng x-ray. Okay naman, wala namang
Hmm.
Ba't mag, hindi magkapares ng kulay?
fracture. Mataas lang talaga yung gout mo.
Mama Michelle.
Hmm?
Tapos hinihintay ko na lang
Ba't hindi sila...
Ganun talaga.
yung result ng laboratory.
Aray. Nay!
Hmm.
Pag okay yun, bigyan kitang gamot. Tapos, ayun na, tapos na.
Uy, Barbie talaga.
Luna!
Bahay ka na lang magpagamot.
Luna!
Maganda pala yun. Ay, walang, walang chichi ba?
Maganda, pero kaso lang, wala, kaso lang, eh, yung mga kas-
What ato? Hindi.
Matagal nga.
katabi, yung mga katabi mo.
Bawal umuk...
Ah!
<laughs>
Kulirena dyan na.
Ah!
Oo, naging...
Yung, yung iba,
Ah.
tapos na. Pero yung mga grabe na talagang, ano, yung ano, papasok sa loob yon doon sa dulo.
Ah, yung ah, pasok nila.
Andun yung mga ano, ilalabas lang yun pagkapatay na yun. Makikita mo, dadaan sa harap mo.
Eh.
Hindi naman makikita kasi nakabalot na ng kumot yun.
Ungkoy, ubusin mo yung pagkain mo.
Kahit na.
Ayan yung
Kumot gani.
Binabalot na lahat yun, nakabalot na.
magpamilya. Ito yung nanay sa dalawang baby, oh.
Sabi nga yung, yung katabi ko rin na,
Oh, ito naman yung tatay, si Ungkoy.
matanda na rin siya, tapos balik-balik kasi yung dito, puro bakal na pala yun.
Ah.
Na aksidente ulit siya ng motor.
Oy, busog ka na. Ang kinain nila ay himay-himay na chicken.
Sakit daw. Pag may dumaan, naku, wala na to.
Sarap ng kain. Uy, naubos na.
Wala na, nakabalot na.
Naunang naubos yung isa, oh.
<laughs> Wala nang pag-asa yan. <laughs> Maingay lang.
Yan oh, ubos.
Ganun kwento.
Ay, sandali naman.
Ayan ang ano.
Meron nga matanda-matanda na babae.
Queen!
Ayan guys, ang aming alaga ditong
Queen!
May ano rin, sa
Persian cat.
Di ba maraming
sobrang sakit din
O, di ba?
pusa?
ng paa niya kasi may sugat.
Ang cute nila.
Hmm.
Di ba maraming pusa?
Diabetic yun.
Hindi, hindi diabetic.
Ito na lang pusa namin.
Nasu nasugat daw yun ng ano, wala naman daw ano,
Hmm.
Oo.
diabetic.
Ayan ang mag-asawa, magkatabi.
Sobrang sakit daw. Hindi maano, kaya ang ginawa, ano, magkaharap din kami dun sa ano, kasi umalis na yung lalaki, nauna siyang nakaano sa akin.
Sarap ng kain nila sa chicken.
Ubus na!
Ubos na.
Wala na, hindi mo na makausap, nakatungo na lang lagi.
Uy, ang, ang bilis nilang kumain.
Nakapikit ng mata, matanda na, mga titik mo na yata yan.
Ubos na kagad silang dalawa. Ubos na yung pagkain nila.
Nakayuko na.
Hindi, Queen.
Sobrang sakit daw yun.
So, ayan guys, ito yung alaga namin dito, Persian cat.
Pagdating doon.
Ah, mababait yan sila.
Tinuro ay inano na ng host dito.
Cat.
Hmm.
Cute
Ayan, busog na yung
Electric yan eh.
cat.
dalawang mga cute-cute na mga baby.
Tinesting mo na yung gamot sa kirot kung
Cute baby.
Oh, cute yan eh.
wala siyang allergy. Mga ilang minuto, tinurukan.
Cute, cute baby. Cute, cute baby.
Oh, mga saglit
Awak ko.
Oy, ang tagal ni
lang, mga tatlong minuto,
Hawak ko.
ano kumain na,
tatlong
Ba't mo kagat?
oh.
minuto eh. Gumising na eh.
Hoy, pag ikaw talaga
<laughs> Ayan
Epektibo pa,
Sabi nga,
kinagat.
epektibo yung
siguro,
guys, flex ko
gamot.
siguro wala nang masa, maramdaman na
lang yung aming mga
Dati, dati
sakit.
alaga dito sa
Palabas
kinagat din si
bahay.
na.
Pia dito eh.
Tapos nagtanong pa sa akin, taga saan ka ba?
<laughs> Taganak tayo.
Ayan.
Ah, malayo.
Lapit na silang matapos.
Eh kami, taga San Miguel lang kami.
Ito, naiwan mag-isa. Oh. Yung iba tapos ng kumain.
Bilis lang kasi tinuturok ka ng ano eh.
Umintay kasi dyan, oh.
Paracetamol pala yung tinuturok nila.
Nakatayo kanina dyan.
Yung paracetamol na yon para sa kirot,
Sakit.
Alam, chicken.
yung mataas ang lagnat, mataas
So, ayan guys. Hanggang dito na lang yung
Naglalong pulis.
yung
aking vlog.
Uy, mama ka!
mas, basta
Makalmot ka na.
Thank you for watching.
masakit-sakit daw. Yung paracetamol na yon.
Bye-bye.
Kaya ini-inject.